Magandang araw mga ka-backyard farming. Isa na naman po mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong umaga pong ito ay maulan. Dito po sa lugar namin ay mas marami ang ulan kaysa sa araw. Ganito po siguro talaga pag panahon ng Disyembre. Pero may tag-init din naman po ng mga nakaraang summer. Talagang sobrang haba naman ng tag-init. Ang ibabahagi po naming video sa inyo ngayon ay patungkol po sa aming rabbit. At ito po, isa pong pasilip sa ating mga alagang pato. Yung nangitlog na inahin na 11 chicks. Ayan po sila. Nilipat na po sila dito sa kanilang kulungan. Magstay sila dyan hanggang 2 months sila. Para kaya na po nilang mabuhay nang wala nang kakain sa kanila. Ginawa ko po itong video na to ngayon dahil may unexpected po kaming nanganak na rabbit. Siya po yung pinakamatandang rabbit namin. Hindi ko po alam na nanganak siya ngayong madaling araw. Noong magpapakain na lang ako sa kanila ng breakfast nila ay nakita ko na merong mga bunot ng balahibo. Pero wala po siyang nesting. Kaya nga po nanibago ako bakit ganun. Tapos nanganak siya ngayong umaga. Pag manganganak po kasi ang rabbit, naghahakot po yan ng mga tuyong damo o kahit na sariwang damo yung pinapakain sa kanila. Makikita po yan na nagne-nesting bago manganak. Eh hindi po siya nagnesting kahapon kaya talagang nanibago ako, nakala ko hindi siya manganganak. Ayan po si Lina. Siya po yung nanganak naming rabbit. Ayun din po yung anak niya sa nesting, nilagay ko na sa nest box.
Sakto din po, meron na nagtanong sa ating video na meron daw pong siyang doe na inahin na rabbit na 18 days na hindi niya alam kung nabuntis na po ba daw ito. Dahil tinimbang niya, nasa 2 kilos yung timbang ng kanyang rabbit. Tapos nung ika-18 days, 2 grams lang yata yung nadagdag dun sa bigat ng kanyang rabbit. Kaya, pero sinagot ko naman siya dun. Pero sasagutin ulit ko ulit dito sa video na to kasi nga nanganak yung rabbit ko. Ito po yung anak niya. Ang lalaki. Pero po is dalawa lang siya. Okay lang po yun kahit dalawa lang siya. O minsan isa, minsan madami. Blessing pa rin po yan kahit po konti lang ang inanak ng ating rabbit. Ito pa rin po ay biyaya ng Diyos. Yung sagot ko po dun sa tanong niya kasi sabi ko depende dun sa pag-handle mo nung rabbit mo. Kasi minsan sa pakain po, kung tipid po ang pakain natin sa ating mga inahing rabbit, hindi po masyadong dadaming anak nila katulad po nito. Sabi ko baka tipid yung pakain niya kaya hindi masyadong bumigat dun sa pagtimbang niya nung 2 kilos dati, eh konti lang yung nadagdag. Hindi siya sure. Pero sinabi ko po na marami pang way para malaman mo kung buntis talaga yung rabbit mo o hindi. Yung sinabi kong una, yung mga rabbit po, pag buntis na, yun nga po, tinitimbang ko 15 days pagkatapos po silang i-breed. Titignan ko kung nadagdagan yung kanilang timbang dun sa timbang nila bago sila i-breed. Ito pong inahin namin, napakalaki po nito nung binreed ko. Nasa 2.5 po yung kilos na timbang niya. Pero po yung nagkaroon kasi kami ng shortage sa pakain kaya nagtipid ako. Hindi ko na siya pinapakain ng pellet pag gabi. Dapat po kasi may pellet sa umaga, may pellet din sa gabi. Tapos only grass. Pero ang ginawa ko po ngayon dun sa aming rabbit, isang bigay lang po ng pellet sa umaga lang. Kaya po, nung tinimbang ko siya, hindi po nadagdagan yung kanyang timbang. Nabawasan pa. So hindi ko na sure kung manganganak siya eh. Pero yung pangalawang way po na sinabi ko, ay yung pag nagsusungit po ang inahing rabbit. Kapag pumunta ka sa kanyang kulungan, hinawakan mo siya, ay nangangagat po ito. Doon po, yan po isang senyales din na buntis na siya. At yung huli po na binigay kong way ay yung kakapain po yung tiyan ng doe ng rabbit na inahin. Kapag meron ka pong nakapa na sago-sago o parang may bukol sa loob, yun na po yung anak niya, buntis po yan. Pero wag po masyadong didiinan kasi po baka magkaroon ng damage yung kanyang anak po. So, ayan po.
No.
Pero po pagka hindi mo po nagawa lahat ng mga way na yon, hintayin mo na lang po ang ika-isang buwan niya kung manganganak siya o hindi. Eh, mabilis lang naman po ang bilang ng kanyang pagbubuntis, isang buwan lang. Kaya po mahihintay natin talaga kahit na hindi po natin nagawa yung mga pag-check kung talagang buntis ang ating rabbit. So ayun po, sana po may natutunan ang mga baguhan po na nag-aalaga na katulad ko ng mga rabbit. Salamat salamat po sa inyong panonood. At dito na po ko winawakasan ang video na ito. At pasuyo na rin po ulit ng subscribe button. Ito po yung malaking tulong sa aming channel. Pati na rin po ang like, comment, and share. Ito po yung mahalaga po sa amin ang inyong mga komento. At nagpapasalamat pong muli. Salamat salamat po sa inyong mga suporta. Paalam po.